Hinay mo. Ana iyon sa.
Sige,
Oh. Ay murag buhol.
para siyang Bohol.
Oh. Now.
Ako ako kapoy sa akong mata.
Dili pwede kapuyon kay gigusto gid ni. Oh. Dahil ginusto mo to.
Oo, katong mga ninang ko na ako. Punta ka lang yung
Ano pit? Dito?
Yeah.
Sige, go.
Ano na yung
Ah, okay. Julian, pag-explain po dire Julian. Ay, o kani o gwapo. Awa. Perfect na. Yeah, perfect. Wala, million ang views, automatic. Permera, eh, permera te.
Well,
Okay, permera.
ano ka?
Nagunahuna ko sa scientific name sa gatingog kung sa ganito eh.
Mga abog-abog akong mata. Oh my God.
Aguntaha lang sa kay para sa para sa video. Eh, idilat mo nang mabilis. Ah, magfax ni diri di ay.
Ano ba
Ah, sword na. Sama si Pina. Sa si Pina. Kay yung si Pina may sun. Oh. Ah, balik, pagbalik di ay. Ina pagunar. Pagunar mo Julian kay kinahanglan na mo ma-capture ang kuan.
Ko ang akong linggo kay lang.
Oo. Patultol man ta. Kani sa bugnaw man nga kuan nga fern.
Oo.
Di man na siya mabuhi og walay kuan.
Abuga na akong mata. Oh my God.
Wala nindot ang view niya.
Wow. Akong i-capture ang kuan sa
Gani. Pwede man na balikan pud na ugat. Dayon palabyan ba para manlupad ang dahon.
na oh.
Jalos jus.
Vlogger ni. Oh. <laughs>
Dili gyud dili na siya maingon nga kanang aw or vlogger unsa pa dili. Sorry kayo kay porso na gid ni namo full time.
Oh, vlogger. Ah, like,
Relax sa mo diha. Kay sa oras nga mag-monetize mi, di ba?
oh, monetize na gud sa Star.
Sana all.
Hinay lang tano kay danlog ang mga kadalanan, mga best.
Kanang all of the sudden na realize nato nga paingon di ka matakin sa
Hmm? Really?
Ko ba?
Nice lugar.
Gani ang video diha eh.
Gani, naka-video ra man ko na.
Yeah, siyempre nga to mga cinematic diha ba kay iPhone fifteen Pro Max gold case cash ba na. Oh. Pa-capture to apil.
Lah, ko,
Dito tagikan. Mo to yung giingon nga kani dapat ang kuan, kani dapat ang ma
dili o kani nice sa mga area dito. Mga plano.
Siyempre wala nagkauyon ay.
Anong nagtudyok?
Wala wala na.
<laughs>
<laughs> Sino may-ari nun? Gusto ko malaman. forty-four A, ano lang na ikuan diha? Jeep sa kuan. Aning Pardo Colon.
Ulan na. Kana unsa gusto ko makibaw unsa nang bungtura na diha. Uy, okay ba ka?
Hay man. Okay raman. Ako ra man tong ginaugan og tiil kay kuan.
Oh my God.
In case of emergency landing ba.
Wow. Ay, nindot kayong lugar dinhi ba? Murag Bohol. Ang Bohol ng Pilip ng kuan di ay ni diri.
Mindanao.
Zamboanga del Norte.
Ang Bohol ng Sub-Saharan.
Ang Bohol ng Sub-Saharan unsa man gyud? Ay, okay ra ka?
Okay raman.
Kanaog ko.
Dili oy.
Charot.
Wagi ka naog ato sa inyo ha.
Wow.
Kani pa ka nga na-overka na nalagpasan na to nako kani pa noon. Malit na bagay.
How is your break? Is it working?
Going good.
Hello, we're here na jud.
Pero oh, dapat imo tong
Welcome to Sungkilaws na jud.
imo nang i-cover sa video minus the tarpaulin.
Yes. Nanalagi bayad ting.
Pero oh.
As in, wag yun ginaugan.
Mm.
<laughs> Isang malaking budol.